Hello, hello sa inyo, mga kaibigan. Nandito na naman tayo sa ating kantin. At medyo hindi tayo busy ngayon. So, makipag-usap muna ako kay Jinky. Jinky! <laughs> Aman tayo mong utan! Taga ikaw!
Utan gabi!
Oh, nagutan mi gapon, guys. Nagutan mo gabi ba? Yung katong laing bitaw, laing. Agoy, kay nakatilaw siya sa ako ang laing. Agoy, giganahan man siya. No, nagutan pud siya, nagulay pud siya. Tilawan ako iyang laing. Lami ba iyang laing kay ingon siya. First time niya gumawa ng laing. So ang iyang gisagol, ang iyang kon kay pure tuno, pure gata. Ang ako is kokomama. So kung masarap yung kokomama, so siguradong masarap din yung kanyang ano, yung gata. Ambi na atong marang iyang utan, utan sa kinaraan. Ayan, kalami.
Kinaraan, sinayawan. Tadadadadan.
Mao ni siya, guys, ang utan nga laing or gulay. Laing na gulay. Gabi, nilagyan niya ng uyap. So, lami niya siya, lami. Lami kay ni tilawan nato ni siya kay ang gigutom na ako, gigutom, gigutom na. Mga unta, mintras di pa busy kay unya perting busy ha. Manggawas sa mga bata ang di na kaon, murag tani gisilian. Kami guys, diri may mga on aning kuan. Ah, diri dapita magtindog ra gyud ni. Saman! Ah! Fighter sito?
Oh, dali, dali! Lapaite!
Yeah. Asa na ang iyong mga unta, guys, mga unta. Mga unta mintras dili pa busy. Kamo niya, busy na kay sa nga tanan. Uy, dara gyud.
Kaya mangayo daw si Sir Rabinis ng nangka.
Mangayo?
Dara. Lami. Dara.
Malingayo o mo palit?
Ang mo siya, ayaw mo ni kita ng kwarta.
Ah, kana.
Mangayo ra gyud kay wa may kwarta. Ay, giapil nimo ang unod.
Picture ko sa kuan. Mandaghan imo picturean lang nako bi. Te.
Ang inyo.
Today.
Unsa inyo, unsa inyo, unsa inyo mga palangga, mga palangga, mga. <laughs>
Ayun,
Unsa inyo?
Jay, wala Jay.
Nasa nang hadlok pa no mo. Sa man mga hadlok makamera ay. Mga gwapa, mga gwapo. Ha?
Made.
Minute Maid? Wala naman Minute Maid gang.
Ay, ito siya.
Wala gang. Lami kay Jingky. Lami. Perfect.
Sino siya sa Tagalog?
Laing.
Laing?
Unsa inyo, unsa inyo, unsa inyo? <laughs>
Sumari laing na gabi.
Oh, laing. Ah, Minute Maid? Murag wala man kay Minute Maid good oy. Hala ka. Ay, wala may Minute. Ay, nada isa.
Te, tagpila na te kanang
15.
Ay, wala ti sorry ti wala.
Tapat sa sito te.
Ha?
Tapat sa sito pila na.
Sito?
Tapat sa sito.
Sino dapat sito? Ay, tagkuan, tag 20 na siya.
Then isa rin ka beng beng.
Isa bingbing, o dara. Pila na tanan? 28.
Pagit ka beng beng. Ay, ako.
Nabugo na ko ana. 26. 26. 26 plus 15. 41. Minus 100 equals 59. 1, 2, 3, 4. Oh. Unsa pa? Unsa pa inyo? Unsa pa inyo?
Wala na te.
Ano na? Bye-bye. Oh, follow niya mo sa kuha ha. <laughs> Kauntag tiwas guys, yung ani mi guys, kung dai mamalit, so dili gyud mo tiwas og kaon kay naay entertain na mo ang nagpalit. Karon kay wala na may malit kaon po tiwas. Gahapon ingon ani among luto gyapon, lami kaayo. So karon sa kaon na sad ta ani. Lami kaayo.